Medyo umuulan na naman ho dito.
Samantala, inararo ng isang pampasaherong jeep ang mga plastic at concrete barrier sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Paliwanag ng driver, nawala ng preno ang jeep at iniwasan niya ang ibang sasakyan kaya siya bumangga sa mga barrier. May unang balita si Jomer Apresto.
Wasak na naman, wasak.
Yan ang nangyari matapos bumangga ang isang westbound na pampasaherong jeep sa mga barrier sa harapan ng Sandiganbayan sa Commonwealth Avenue, Quezon City mag-alas 8 kagabi. Sa lakas ng impact, nakalas ang mga unahang gulong ng jeep.
Tanggal lahat ng gulong, tanggal lahat ng gulong ah.
Nagkadurog-durog at nawasak naman ang 5 concrete barrier at 2 plastic barrier na nasalpok ng jeep. Ayon sa QCPD Traffic Sector, 8 ang sakay ng naaksidenteng jeep. Ang driver, pahinante at 6 na pasahero. 5 sa kanila isinugod sa ospital. Ayon sa mga saksi, mabilis ang takbo ng jeep na nakipaggitgitan umano sa isa pang jeep at isang taxi.
Gitgitan po, gitgitan yung takbo. Parehas mabilis. Nasa gitna yung jeep. Ngayon, iniwasan niyo yung isang jeep kasi puno eh. Puno yung isang jeep. Iniwasan niya rin yung taxi na nasa gilid. Kaya parang nabulaga na siya dun sa barrier. Kaya siya sumalpok. Dito sa kaliwa niya, taxi. Dito sa kanan, isang jeep.
Lakas talaga ng impact talaga. Talagang kawawa yung mga jeep na dumadaan dito. Kasi walang ilaw, kaya pangwalo na yan na jeep na nadisgrasya rito. Na kawawa yung mga pasahero. Marami na rin motor na disgrasya dyan. Lagyan sana nila ng ilaw. Yung kasi napakadilim.
Ayon sa pulisya, galing Lagro patungong Panay Avenue ang pampasaherong jeep.
Lumalabas po sa aming initial investigation at sa salaysay po ng driver, ang sinasabi niya po ay nawalan daw po siya ng preno. With regards naman po doon sa sinasabi niyo na may nakagitgitan siya, aalamin pa po natin, kukuha po tayo ng mga CCTV footage para mas malaman po natin kung ano po talaga yung katotohanan nangyari.
Nasa kustodiya na ng Quezon City Police District Traffic Enforcement Unit Traffic Sector 5 ang 28 anyos na jeepney driver. Paliwanag niya,
Habang nagmamaneho po kasi ako, lumusot po yung preno ko, hindi ko na rin ano yung gagawin ko kasi nakapagitna po ako sa jeep tsaka sa kotse. Kung kakabig naman po ako ng kaliwa, yung jeep na kaano ko po, may laman din na pasahero, baka lalo pong lumaki yung ano, yung maging damay ng pag-aksidente po. Aksidente po yung nangyari lang. Humingi po ako ng pasensya na.
maharap ang driver sa reklamong reckless imprudence resulting in damage to property and multiple physical injuries. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
May aksidente sa Pasig ngayong umaga, isang nasawi sa banggaan ng motorsiklo at pampasaherong jeep. Sa Unang Balita live, si James Agustin. James?
Igan, nasawi nga ang isang babaeng nakaangkas sa motorsiklo matapos makabanggaan ng isang papasaherong jeep sa bahaging ito ng Marcos Highway sa Pasig City. Nangyari po yung insidente kaninang alas 4:30 na madaling araw dito sa Marcos Highway na sakop ng Barangay Santolan. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, mag-U-turn sana ang papasaherong jeep na may rutang Marikina, Pasig nang biglang makabanggaan itong isang motorsiklo na binabagtas ang westbound lane ng kalsada. Sa lakas ng impact, tumilapon ng dalawang sakay na motorsiklo. Isinugod sa ospital ang lalaking rider, tinoobserbahan pa habang dead on the spot ang babaeng angkas niya. Inaalam pa ang kanilang pagkakakilanlan. Nasa kustudiya na ng Pasig City Police Station ang 38 anyos na jeepney driver na tumangging magbigay ng pahayag. Ang kanyang operator sinabi na kababiyahe lang ng jeep nang mangyari ang aksidente. May sakay raw ito na ilang pasahero.
Galing siya doon sa kabilang side kasi U-turn siya papuntang Pasig. Nagulat na lang daw siya, may motor na sobrang bilis, sumabit diyan sa tagiliran. Tapos dire-diretso daw dito.
Samantala, Igan, bago mag alas 7 ng umaga nang tuluyan na matanggal yung mga sasakyan na nasangkot dito sa aksidente at hinatak ng mga tauhan ng MMDA para dalhin doon sa traffic sector. Silipin naman po natin lagay ng trapiko dito sa kabaan ng Marcos Highway. Nakikita ng mga kapuso natin. Westbound lane po ito. Mga sasakyan na patungo sa area ng Cubao. Unti-unti na po sumisikip yung daloy ng trapiko dito sa lugar dahil rush hour na rin. Pero doon sa eastbound lane naman ay maluwag yung traffic situation sa mga oras na ito. Yan ang unang balita mula rito sa Pasig City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kontrolado na ang sunog sa pagawaan ng cooler sa Barangay Balibago sa Santa Rosa, Laguna. Ayon sa Bureau of Fire Protection, sumiklab ang sunog pasado alauna ng madaling araw kanina. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog at mahigit 20 fire truck ang rumesponde. Tinatayang mahigit 2 milyong pisong halaga ng pinsala. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng apoy.
Kasunod ng magnitude 7.4 na lindol noong Biyernes, 2,000 pamilya ang nasa evacuation area pa rin sa Tarragona, Davao Oriental. Dineklara na rin ang state of calamity sa bayan. Live mula sa Mati City sa Davao Oriental, may unang balita si Andy Esteban ng GMA Regional TV. Jandy?
Yes, Igan, sa mga tent muna nananatili ang mga residente na apektado ng lindol sa Tarragona, Davao Oriental. Natatakot pa sila na bumalik sa kanilang mga bahay dahil sa aftershocks.
Sa mga inilatag na mga tent sa municipal ground sa Tarragona, Davao Oriental, nananatili ang ilang pamilya na naapektuhan ng malalakas na lindol. Isa sa kanila si Lay, na emosyonal na dahil sa hirap ng kanilang sitwasyon. Ayaw pa nilang bumalik sa kanilang bahay dahil sa takot na baka lumindol ulit.
Lisod jud. Gamay lihok, dagan, wa jud mi kasabot, ma'am.
Ang iya panginabuhian.
Wala. Walay mga trabaho kay unsaon man. Panawagan lang nako unta naay makatabang sa amoa diri sa ingon ani na sitwasyon namo.
Patuloy rin ang pamimigay ng food packs at tubig sa mga apektadong residente. Ayon kay Mayor Kaka Bulaong, nasa 10,000 pamilya ang naapektuhan ng malalakas na lindol. Nasa 2,000 sa kanila ay nananatili sa evacuation area. Nagdeklara na rin ng State of calamity ang LGU ng Tarragona. Mahigit 3 million pesos na Quick Response Fund ang gagamitin para sa agarang tulong.
All of the programs and services are still ongoing as regular. Kaso lang po off-site kasi itong municipal building natin naka-code yellow, while our regional evacuation center and provincial evacuation center as well as the municipal evacuation center is tagged already as red, no? Meaning inhabitable, hindi na siya pwedeng pasukan, hindi na pwedeng tirhan. Kaya ang nangyari, nasa open space po kami lahat ngayon.
Inihahanda na rin daw ang relocation site para sa mga residente.
Meron tayo pong na-acquire, bago lang po, nasa about 16 hectares po yan. Ang strategy kasi ng local government is we focus on land banking. Anytime kung may ibibigay po, any agencies relating to the erection, establishment, and construction of the houses, meron po kaming mai-offer.
Igan, ayon sa LGU, mananatili sa mga tent ang mga apektadong residente hanggang sa bumalik sa normal ang sitwasyon. Ang lilipatan nila na modular bunkhouses ay ayon sa DHSUD, mas komportable, may toilet facilities, kuryente, tubig at common kitchen. Igan.
Diyan di sapat ba ang tulong sa mga naapektuhan?
Igan, nakausap natin si Mayor Kaka Bulaong, no, ayon sa kanya na papatapos na kasi raw yung 2025.
Oh.
Kaya depleted na raw yung kanilang pondo. Ang calamity fund nila is nasa 7 million pesos.
Eh, may tanong.
Iba pa riyan yung quick response fund na 3 million pesos. Kaya kinakailangan nila ng tulong from the national government para tuloy-tuloy yung relief operations para sa mga apektado. Igan.
Nakakaramdam pa ba dyan ng mga aftershocks, John D?
Yes, Igan, na may mga nararamdaman pa rin na aftershock. Sa katunayan, kanina madaling araw, nakaramdam o ramdam yung magnitude 4.3 na lindol. Kayo yung mga residente, hindi nakakatulog ng maayos dahil nga natotrauma pa sila, natataranta. Pero ayon sa otoridad, manatiling kalmado at the same time maging alerto. Igan.
Maraming salamat, John De Esteban ng GMA Regional TV. Ingat! Nakukulangan pa raw ang Department of Justice sa mga inilahad ng mag-asawang Discaya kaugnay sa maanomalya umanong flood control projects. Samantala, hihilingin ng Independent Commission for Infrastructure sa Regional Trial Court na i-cite in contempt si Zaldy Co kung hindi siya sisipot sa pagdinig mamaya. May unang balita si Joseph Morong.
Wala pa ring pasabi si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kung haharap siya sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Nasa ibang bansa umano si Co na dating chairman ng House Committee on Appropriations at itinuturong nasa likod ng questionable insertion sa 2025 budget. Kung hindi siya sisipot sa ICI, magpepetisyon ng komisyon sa Regional Trial Court o RTC para i-cite in contempt si Co.
That's the process because as I mentioned before, there's no contempt powers by the ICI. So the process there is pupunta kami sa korte.
Kung aaprubahan ng Regional Trial Court ang petisyon ng ICI, ay maglalabas ito ng arrest warrant laban kay Co. Binigyan ng ICI ang sarili nito ng hanggang sa susunod na 3 linggo para makapaghain ng tinatayang 15 reklamo sa Ombudsman. Nakapanumpa na bilang Special Advisor ng komisyon si dating PNP Chief General Rodolfo Azurin. Pero gaya ng pinalitan niyang si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, hindi magsisilbi si Azurin bilang investigator.
Hindi po ako yung investigator. But I'm always at the disposal po ng ating chairman. Ako po yung parang liaison or coordination, magko po sa AFP, PNP, as well as sa National Bureau of Investigation, as well as siguro kung utusan po niya ako na mag-conduct po ng intel gathering.
Inaasahang haharap si dating House Speaker Martin Romualdez sa ICI. Sa Department of Justice naman, inaasahang haharap ngayong linggo sina Curlee at Sarah Discaya para sa patuloy na case build-up at evaluation sa kanila kaugnay ng kanilang hiling na maging state witness. Sabi ni DOJ OIC Undersecretary Frederick Vida, nakukulangan pa ang DOJ sa kanilang inilalahad.
Wala po tayong estado na masaya na ang kagawaran sa kanilang inilalahad. May mga salaysay po tayo, testimonya, na verifiable by factual and object evidence.
Ito po ang kailangan nating malaman kung makatotohanan o hindi.
At kung hindi pa rin magbunga ang pakikipag-usap sa DOJ,
If we don't find something satisfactory, we will file the appropriate cases, with or without the state witnesses. We will build the cases based on the evidence we have. We will only file strong cases.
hinihingan pa namin ng komento ang kampo ng mga Discaya.
No comment ako dyan.
Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ang panukalang 2026 national budget na mahigit 6.7 trillion pesos. Pabor dito ang 287 kongresista, 12 tumutol at 2 ang nag-abstain. Kailangan ding aprobahan ng Senado ang bersyon nito ng panukalang budget at pagkatapos, tatalakayin sa Bicameral Conference Committee para i-reconcile ang magkakaibang probisyon. Hindi nakadalo si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga sa pagdinig ng House Ethics Committee kaugnay sa inihaing reklamo ng ilang kapwa niya mambabatas.
Why were you late?
We were very busy last night.
About?
I know, I was just playing games on my computer.
Sabi ni Barzaga na late siya dahil sa paglalaro niya ng video games nung isang gabi. Sa pagdinig ng House Ethics Committee kahapon, napagkasunduang bumuo ng Reconciliation Subcommittee. Ito ang magiging mediator sa pagitan ng inireklamo at nagrereklamo. Pero para kay House Deputy Speaker Ronaldo Puno, na isa sa mga naghain ng ethics complaint laban kay Barzaga, wala siyang balak makipag-ayos. Hindi rin daw handang makipag-reconcile si Barzaga na may inihain ding ethics complaint laban kay Puno.
Nakabalik na sa Israel ang mga hostage ng grupong Hamas na pinakawalan na matapos ang mahigit 2 taon. Muli nilang nakasama ang kani-kanilang pamilya. Pinalaya ng Hamas ang mga bihag kasunod na pagkasundo ang ceasefire ng Israel at Hamas na pinangunahan ng Amerika. Kapalit nito, pinalaya na rin ang 250 Palestino na ikinulong sa Israel, pati ang 1,700 na ikinulong sa Gaza. Sakay sila ng ilang bus na inaabangan ng libo-libong kapwa Palestino. Ayon kay US President Donald Trump, ito na ang pagtatapos sa mahigit 2 taong giyera ng Israel at Hamas.
Sumentro sa sining at kultura, pag-asa at pagbangon sa gitna ng mga kalamidad, ang mensahe ng Philippine Pavilion sa World Expo 2025 sa Osaka, Japan. Ang exhibit na yan ng Pilipinas sa World Expo ay binigyan ng Silver Award para sa Exhibition Design for Self-Built Pavilions. May unang balita si Bea Pinlac.
Mga makukulay na awitin at sayaw. Malikhaing mga produkto. Tatak Pinoy na sining. At kakaibang teknolohiya para ibida ang ganda ng Pilipinas. Ilan lang yan sa naipakita sa Philippine Pavilion sa World Expo 2025 sa mahigit 1 milyong taong bumisita mula nang buksan ito sa publiko noong Abril.
Samot-saring pakulo ang inihanda ng iba-ibang bansa para ibida ang kanilang sining at kultura dito sa World Expo 2025 sa Osaka, Japan. Ang isa sa mga pinilahan dito, ang Philippine Pavilion, kung saan tampok ang paghahabi o weaving.
Iginawad sa Philippine Pavilion ang Silver Award sa Exhibition Design for Self-Built Pavilions. Poland naman ang nanalo ng gold at bronze para sa Austria.
Nakakatuwa kasi may representation tayo. Kaya natin makipagsabayan sa ibang bansa. Nakaka-proud siya kasi pinapakita yung different textile weaving ng bawat region natin.
At para sa full Pinoy experience, challenge din natin ang ilang bumisita sa pavilion kung pamilyar sila sa ilang Filipino words.
Mahal kita.
Ang ganda mo.
Mabuhay!
Ang ibang bumisita sa Philippine Pavilion, nagpaplano na raw magbakasyon sa Pilipinas.
We've been to Philippines last May for our family trip, but it's not enough. We love to go to Philippines more and more. So we miss Philippines.
I saw that you have good beaches there, so I love beaches. So I think that that is the kind of visiting that I will do in Philippines.
Bukod sa pagbida ng sining at kultura ng Pilipinas, tumayo rin na simbolo ng pag-asa ang Philippine Pavilion, lalo na sa gitna ng sunod-sunod na sakunang naminsala sa Pilipinas nitong mga nakaraang linggo.
Through it all, this pavilion stood as a reminder that we are a people who will rise, and we will rise together. We showed the world that even in the face of nature's fiercest tests, the Filipino spirit will continue to shine.
More opportunities certainly for our economy because yung marami pong mga Japanese businesses that are very interested in the Philippines now. And they show their interest by really being there. We are talking to them about possibly sourcing products for sale from our small and medium enterprises in the Philippines.
Sa pagsasara ng Philippine Pavilion sa Osaka, Japan, may iniwan itong pangako na muli itong mabibigyang buhay sa ASEAN Tourism Forum Travel Exchange sa Pilipinas. Ito ang Unang Balita. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Isang heavy gut na isda nalambat sa dagat na sakop ng Barangay Davila sa Pasuquin, Ilocos Norte. Yan po ang giant blackfin tuna. Abot sa 360 kilo ang bigat. Tatlong bangka raw ang humila sa isda para madala sa dalampasigan. Ngayon lang daw sila nakahuli ng ganito kalaking tuna. Pinagtulungan itong buhatin ng ilang residente at agad naman pinagkaguluhan ng mga mamimili.
Avisala Encantadiks, trending and transformation ng new generation of Sangres sa episode ng Encantadia Chronicles Sangre kagabi. Wow! Ang bangis ng visual effects, finally ay napanood na ang iconic na Sangre transformation. Naglalagablab ang transformation ni Flamarra Faith da Silva, habang humahagupit naman ang kay Dea Angel Guardian, umaagos naman ang kay Adamos Kelvin Miranda. At matinding payanig ang transformation ni Terra Bianca Umali. Ready na ang mga Sangre na bawiin ang mga kaharian sa Encantadia mula sa pananakop ng mga Mineave. Abangan ang kanilang paglusob mamayang gabi sa GMA Prime pagkatapos ng 24 oras.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.